Kumusta naman kayo mga ka-farmers? So kumusta naman yung mga baboy dyan sa lugar ninyo? Kasi nakakatakot na po ang panahon ngayon mga ka-farmers, nagkakaubusan na po ng baboy dahil po sa napabalitang sakit na A S F. So dito po sa lugar natin mga ka-farmers, dito po sa Cebu, sawa po ng Maykapal, lumalaban po mga ka-farmers. So ngayon, i-update ko po kayo sa baboy po ng Benida and family. So bali mga ka-farmers, ito po yung ating mga fattening mga ka-farmers. So nasa finisher stage na po dito sa kulungan na ito. So dito naman po sa kabila mga ka-farmers, ayan. So bali nasa grower stage pa ho sila. So bali yung edad ho nila ay nasa magda dalawang buwan po mga ka-farmers. So estimated po natin na timbang dito ay nasa fifty live po mga ka-farmers. So meron pong maliliit, siguro nasa forty plus po or forty to fifty kilos estimated po mga ka-farmers. So dito sa kulungan na ito, eighteen heads. Doon din naman po sa kabila yung kanina ay eighteen heads din po mga ka-farmers. Mga malapit na po yung i-harvest. Dito naman meron pong apat. So ito po yung sobra doon sa nauna po nating na i-harvest. So gawin po natin itong inahinin. So meron po tayong pangdagdag na inahinin mga ka-farmers. Bali apat po. So hindi po tayo magpapadala sa panahon ngayon. So kahit ganito po ang sitwasyon ng panahon ngayon, meron pa rin po tayong inahinin. So doon din po sa dulo, meron pong barakuhin na isa. So bali yung idagdagdag po natin ay isang barakuhin at saka apat po na inahinin. So ito naman mga ka-farmers, ayan. So amin po itong hiniwalay po kasi biglang ayaw na lang kumain at ayaw pong bumangon mga ka-farmers, nahihirapan po sa pagtayo. So namamaga po yung kanilang binti, yung may kasukasuan po mga ka-farmers, namamaga. Tapos tinurukan na ho natin ng gamot. So ngayon po mga ka-farmers, ayan, nakakatayo na at kumakain na rin po mga ka-farmers. So magaling na ho sila. Although hindi pa katulad ng normal na paglakad po mga ka-farmers, medyo nahihirapan pa ng konti, pero at least po mga ka-farmers, magaling na at saka kumakain na po. So yun po ang pinakamahalaga sa baboy mga ka-farmers. So yung baboy kahit may karamdaman tapos kumakain, so wag pong mag-alala mga ka-farmers kasi mabubuhay po yan. Pero kapag doon po sa baboy na ayaw kumain, ay doon ka po mag-alala mga ka-farmers. So wag mong tatantanan, turukan mo ng gamot hanggang gumaling mga ka-farmers. So dito naman, dito sa kulungan na ito ay nasa starter stage po mga ka-farmers. So starter pa ho dito, sila po ay mag-iisang buwan pa po at sila din po ay eighteen heads. So bali yung mga baboy ho natin mga ka-farmers ay tayo lang po ang nagbebenta ng karne. So hindi na po kami nagdi-dispose ng mga fatteners dito mga ka-farmers. So kami-kami na lang po ang nagbebenta.
Kina po namin, tapos binibenta po namin ng karne. Noong nakaraan mga ka-farmers, medyo short pa nga tayo kaya kumuha po tayo ng baboy sa ating mga kapitbahay dahil hindi po makakasupply yung mga alaga natin. Pero ngayon mga ka-farmers, medyo matumal. So okay na rin ho ito kasi iniiwasan po muna natin kumuha ng baboy sa iba dahil nag-iingat po tayo mga ka-farmers dahil po sa panahon ngayon.